Pinatay mo ang ina ko, kaya't pinatay ko ang sariling ama ko. Ilang beses na sinubukan magpakamatay dahil sa mga nangyari. Ito ay isang dokumentaryo ng isang Japanese dahil ang kanyang mismong ina ay pinatay ng sarili niyang ama. Kaya't siya ay napilitang ilagay ang hustisya sa mismong kamay niya at patayin ang mismong ama. Magpasa hanggang ngayon, ilang taon na ang nakakaraan, hindi pa rin niya mapatawad ang pinatay niyang ama dahil ang kanyang mahal na mahal na ina ay pinatay ng mismong ama niya. Bata pa lamang siya ay malambing na sa kanyang nanay. Ngunit ang pagkabigla niya, ang pagiging shock niya hanggang ngayon kung bakit pinatay ang kanyang ina ay hindi pa rin niya matanggap kahit ilang taon na ang nakaraan. Ito yung pangyayari sa news na agad nahuli ang kanyang sariling ama dahilan sa pagpatay sa kanyang ina. Taon man ang nakalipas hanggang ngayon ay sariwang-sariwa pa rin sa kanya ang pangyayari.
Ay na
Hatulan ng death row o pagbitay ang kanyang ama.
ang
Dito binibitay sa Japan ang mga taong gumawa ng karumal-dumal na krimen. Noong araw, kapag isang tao lang ang iyong pinatay at lalo pat kamag-anak, agad ka mahahatulan ng death row or bitay.
anak mo ay
Itatali sa lubid ang iyong leeg at dun tatapusin ang iyong buhay.
at
Habang nasa kulungan ang kanyang ama ay palaging gumagawa ng sulat, humihingi ng tawad sa anak.
at
Ngunit hanggang ngayon ay hindi niya pa rin ito mapatawad.
biglang
Biglang nabago ang hatol sa kanyang ama at ito ay isang beses nakalabas sa kulungan.
at kung
Kaya't nang makita niya ang kanyang ama na mismo ang pumatay sa sariling ama para mabigyan ng hustisya ang pinatay na ina.
siya pa.
At siya ay nakulong at ngayon ay nakalaya na.